And for today's video, gagala tayo. Bahala na kung ano, kung ano yung mga mangyayari at magaganap at kung saan tayo papadparin. Ito ang inyo, simpleng buhay! Yuhu! Anong sa inyo? Peace! <laughs> At ito na nga, itong kaibigan ko na nauna-una, sobrang bilis ng patakbo. Hirap na hirap ako maghabol. Parang sa paghahabol sa kanya. <laughs> Char lang. Hello po, ano kaya lugar to? Hindi ko to alam kung anong lugar to. Basta papunta tayo sa Hondagua. Yung way na to papunta Hondagua, tama ako. Ayan na nga. Anong barangay to? Hindi ko din alam to. Bahala kayo dyan. Mag-comment naman kayo kung anong barangay to. Hello po sa inyo. Magandang umaga po. And itong kaibigan ko biglang tumigil. Tapos sabi niya, dito daw, ta- dito daw kami bumaba at may daan daw dito. So ito, as you can see, barangay hall ito ng, ayan o, Matinik. And sabi ko, bakit may ganito dito? At may release pala. And naalala ko, nakapag-vlog ako that time, sumakay kami sa skates. At meron palang daan dito ng motor.
Kaway kayo. Kaway.
Ano, kita kami dyan.
Simpleng buhay sa Quezon. Ah.
Ayan, buti pa yung mga bata, tinanong ko anong channel ko. Ang sabi namin eh, simpleng buhay sa Quezon. At panonood din naman nila, sana i-subscribe nila. Sana mag-subscribe din kayo at mag-follow kayo dito sa Facebook account namin. Mag-comment naman kayo, guys! Kung nakadaan na kayo dito. And ayun na nga, nakita mo, matinik na yan. Na lagi kong iniisip, ano, bakit nga ba matinik? Matinik? Dahil ba maraming tinik ng gumamela, ng rose, o ng makahiya? And ito kaibigan ko, dito kami dinaan sa tabi ng uh, uh, Sea Road at nakakatakot. Pero sobrang ganda ng tanawin. Ayan o, oh, medyo malamig ang panahon at nakikisama at walang araw. Wala rin namang ulan. So, nandito kami kay Kapitana. Again, bumalik tayo kay Kapitana para maligo naman dahil kahapon sobrang pagod, sobrang lakas ng ulan. At the same time, walang pakikisamang ulan. Hello po sa inyong lahat! Hello po! Sino-sino po kayo? Patag na lang po sa inyo. Magandang hapon, magandang umaga. <laughs> So, naisip namin, maligo tayo dito kay Kapitana, bumalik dito.
And kaninang umaga daw, sobrang daming tao. Buti na lang, hapon kami pumunta. Alauna na yata, alas dos, alas tres. Mga ganton, wala na masyadong tao. So, pero dahil nga marami din tao, occupied ang kanilang mga cottage. So, naghanap-hanap kami ng cottage na mga pwesto namin. Wala, puro occupied. Kaya, nang sa ganon, bumalik kami doon sa may pwesto, sa may bato, at doon na lang kami naupo. <laughs> Aha, kapitanan naman eh, hindi kami binigyan ng ano eh, ng space. Hello kuya, anong nangyari sa iyo po? <laughs> Char. At itong dalawang kaibigan ko, ayan na nga, nagsimula na mag-swimming-swimming.
Lumalalim na malalim.
Ayan, videohan ko muna itong mga nasa paligid, yung mga naliligo, pamilya, tropa, friendship, jowa, et cetera. Kamusta naman kayo? Hello sa inyo! Ayan, ang sarap ng ganitong ah, pagkakataong ang haba ng bakasyon. At ito naman sa mga ate, ah, yung sige, giling mo, isayaw mo lang. At tuka, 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 yeah, dan dahil sa'yo, ang pag-ibig ko ay tunay. Di nagtagal, lumaho din ang parang boom. <laughs> Ang ginagawa niyong dalawa, nag-exhibition pa kayo.
Hey, hey Siri.
At si ate naman, hindi makaligo.
Open YouTube, Google na natin. Hey Siri!
And tapos na nga kami, dito naman kami dadaan. Hello sa inyo mga ate, kuya. Niligo pa lang ba kayo? Tapos na. And sa iyo din, dalawa, kamusta? At ito mga kaibigan ko, hello kuya. Ang sarap ng kwentuhan niyo dyan. At ito, hello kuya again. Hello po, hello. <laughs> Hindi natapos ang aking kwento. Hello, hi! Kamusta kayo? And nandito, na, nandito tayo sa may Aloha. <laughs> And ano ba? Ah, hindi natapos yung aking kwento. Ayun na, marami, marami nagbe-beach ngayon ha. Ah, November two ngayon ha, November two. And tuloy-tuloy tayo ngayon, pupunta tayo doon sa may, hindi ko alam kung saan da, dadalhin tong kaibigan ko. Hello po. Hello sa inyo, liligo pa lang kayo? O, tapos na. Ang ganda ng forma ah. Eh, napansin ko dito, may tumatagay pa. Patagay sa ina pare. <laughs> And ito na nga. Itutuloy ko na yung kwento ko. Tuloy-tuloy na tayo. At muntik na ako mabara dito. <laughs> Ano bang ikukwento ko? Nakalimutan ko na mga Ziaz. And dito sa may part na to, marami ditong tumatambay, nagde-date. Hi, kuya. Um, nagpapalipas oras, nagpapahangin, nagpapalamig. Kasama ang mga kaibigan namin, nagpapaypay pa, diba? Mainit ba? <laughs> Um, nakikipagkwentuhan. Actually, masarap talaga makipagkwentuhan sa tabi ng daan, sa tabi ng kalsada, sa tabi ng dagat. Especially sa mga ganitong lugar, sobrang sarap. Naka, nakakawalang Anong tawag doon? Hindi, walang gana ha. Nakakawala ng stress. Nakaka-relax. Lalo na kung kasama mo yung kaibigan mo. Hi, tatay! Yung mga tropa mong totoo, ang hindi na baling isa lang kayo, dalawa lang kayo, at least totoo, di ba? And ito na nga, tuloy-tuloy na nga rin. Hindi ko alam kung saan tayo pupunta. Ito to kay, itong kaibigan ko, sobrang alam yung mga sikot-sikot dito. Ayan, sumabit na nga kaming camera sa dahon ng saging. Apakahaba naman itong pathway na to. And itong kaibigan ko bigla nag-stop. Mabubunggo pa namin ng gulong niya, ang likuran niya. And then nag-left over na siya dito sa maliit na daan na to. At nagtanong-tanong siya kung saan nga ba ang labasan. Ayan, sabay-sabay pa sila manong kuya na magturo kung saan daraan. Maraming po salamat po sa inyong pagtuturo. Kamusta kayo? Bye-bye! Ang mabait naman pa talaga ng mga tao dito sa Hondagua. Hindi kayo liligaw. At ako naman magpapaligaw dito kay Kuya. Char. And ito na nga, nakita na namin ang daanan ng Reles. Oops, sorry naman po. <laughs> Ayan, nag-left over na uli kami para tuloy-tuloy tayo. And hello po. Ah, nasaan yung kaibigan ko? Nauna na, ang layo na. Bilisan na natin. Yung driver ko ang bagal-bagal. Teka, ako rin yata yung nagdadrive, di ba? <laughs> Eh, hello sa inyo mga ining. Saan ang punta nyo? Nandito na tayo sa may bandang sentro. As you can see, marami na mga sasakyan, mga tao-tao na mga naglalakad, mga tindahan, malaki-laki na yung kalsada, passion and truck, ang jeep, at yung iba pang mga sasakyan. And ito yata yung pinaka, ito yung pinaka, eh, ang tawag doon. Nalimutan ko na mamaya na. At ito kaibigan ko, nag-ayad sa may taas daw, puntahan daw namin yung taas sa may I Love Hondagua. Meron daw doon magandang uh, views. Sige nga, puntahan daw natin. Uh, balikan natin yung kanina, sinasabi ko, ito yung istasyon nila. Tama, yun, naalala ko na istasyon. At sa bandang unahan, dito mamaya, yan, ang palengke ng Hondagua, Quezon. Ito ay part pa rin ng Lopez Quezon, ang Hondagua. Ayan, tuloy-tuloy tayo at ang kaibigan ko nawawala, ayun na. At nandito na tayo sa manbandang sinasabi nila, may entrance pes, may entrance po dito, five pesos para makapunta dito sa views na to. Nagbayad naman ako, syempre.
Oh, ang ganda, 'di ba? Yung five pesos naman ay para sa maintenance doon sa naggagamas ng mga damo. Hindi na, hindi na masama. five pesos lang naman. And pwede ka na mag, ah, relax, relax dito. Para nasa Baguio, para ka nasa Tagaytay, and para ka nasa bakasyon. Ayan po, may mga cottage sila. Maraming salamat!